Limasan na siya ng asin. Ito yung the best at yung sausaw mo lang sa ano ba? Suka na may sili. Medyo basa-basa pa ba? Ayun mga idol, ito na po mga idol oh. Yung ating inihaw, tapos yung kinilaw mo na may pipino mga idol. Sausawan namin suka na may sili. Ayan. Mga idol, welcome sa part 2. Naglinis lang ako ng pang-ihaw mga idol. Dinamihan ko na kasi masarap to mga idol. Paborito ko talaga yung ganitong isda mga idol ba. Yung bagong huli tapos iihawin mo. Hindi ko na lang tinanggalan ng kaliskis para hindi masunog pag inihaw mga idol. Tsaka bituka, hindi ko din tinanggal yung apdo lang yung ano ko. Tinanggal ko mga idol. Ihaw tayo ng mga 1 kilo din mga idol. Tapos yung tilapia, limasan na siya ng asin. Tiba-tiba tayo mga idol eh. Kung bilhin mo to, ay grabe mga idol. Basta tag 80. Minsan nga 100 mga idol per kilo nito sa palengke. Kaya masasabi ko talaga na swerte tayo kasi may huli no. Tapos ito pa. Ang dami pa to mga idol. Nasa mga 1 kilo pa din ito mahigit. Magano pala ako? Magtawag doon eh. Magkilaw konti. Dito na mga idol, may pinainit na tayo dito. Ito yung the best talaga mga idol. Ito yung ginagawa namin sa ano ba, sa tuwing may harvest na fish pan mga idol. Ito yung part na inaabangan ko talaga. Sarap yung ganito eh. Yung sausaw mo lang sa ano ba, suka na may sili. Kasuwa mga idol. Sobra pa sa sudan. Ayan. Mura pag dagko mga idol, basta idol yung kamera. Maglinis ako mga ano siguro 6 na piraso nito. Kasi malambot pa yung ano nito, buto. Mga ganito kalalaki ba. Sarap dito ikilaw. Presko pa kasi siya mga idol. Shout out muna pala tayo no. Sabi yung cellphone. Bali shout out na muna tayo mga idol. Habang inaantay natin yun no. Ayan, mga idol. Shout out pala tayo no. Napagko day. Si Muy Muy mga idol. Big.
Gagbay lang no.
Lagi. Ganito na kaya lagi ko. Sarap ko buok.
Daghag daghan ang tao niya. Grabe yung putik.
<laughs> Napa din na bilhin dito.
Na poy. Di makaya mga idol, grabe. Tapos okay lang kung ano no, yung malilim ba. May, walang araw mga idol.
Ang tayo sa balba ko pagtulonin.
Oo.
Ito lang isa. Yung ba?
Yung problema lang, naptirik pa yung araw, <laughs> mainit pa yung putik, hagbo pa jud.
Niya.
<laughs> Atos kinatumyan. Kaya surrender ako mga idol sa ano.
Di ka na ba? Di ka sa'yo.
Oo. Mga alas 7, alas 7. Nya. Wa man jud ko kagalimango, mo nang <laughs> diretso na lang no. Timing talaga mga idol. Kung wala, bukya. Uli na po taning luhaan mga idol. Yan, shoutout po pala sa inyo lahat dyan, no? Sa lahat na nagpapa-shoutout ngayon. Yan, shoutout kay Ate Luciana Kalibay at sa Mr. Mo Ate, si Jimar Kalibay. Shoutout po sa inyo dyan, no? Shoutout din kay Uncle from US. Uncle, shoutout po sa inyo dyan. Uncle, ingat ka po palagi. Ha?
Buwan mo uban ba? Dalon.
Lagi. Kung mauga. At advance happy birthday po sa iyo, Uncle. No?
Pakason para
Yung iba pala niyan, yung sobra siguro, ibibilad natin mga idol. Tapos, dalhin ko. <laughs> Mag-abroad na ako mga idol. Basta sabihin ko sa inyo mga idol kung ano yung ano, kaganapan, no? Malapit na ngayong Biyernes na po mga idol, no? Saka ko na lang sabihin sa inyo pag actual na talaga mga idol kasi iba-vlog ko din po. Shoutout kay ano, Kuya Rimulo Avenido at kay Ate Divina. Shoutout sa inyo dyan from Lapu-Lapu City, Cebu, no? Ingat po kayo dyan ate at kuya. Kay TITF Channel ng Quezon City. Ayan, shoutout po sa iyo idol. Maraming salamat po sa pag-subscribe. Thank you po talaga idol, no? Kay Ate Ludivicia Abulincia. Ayan. Shoutout sa iyo at ate, maraming salamat po ate. Kay Mr. Linsky. Ayan, shoutout sa iyo idol. Kay Ate Renilda Maghari, shoutout. Christina Mix Vlog. Ayan, shoutout po sa iyo ma'am. Maraming salamat po. Kay Is Indoso, idol, shoutout po. Kay Hasna Dumamba, shoutout. Sir Ronnie, shoutout. Kay Ninong Rolf Kunz at Ate Ninang Kari Kunz from Switzerland. Ingat kayo dyan ate at kuya. Shoutout po. Kay Spanso Daniel, shoutout. Ben, ako na LBC, be. Yan, Iboy. Kay Alcantara, <laughs> shoutout sa iyo, boy. Kay Ma'am Danish Alcaraz Miscalado, shoutout po. Kay Ma'am Hana, ayan, shoutout sa iyo, ma'am. Maraming salamat po, no. Kay Tude de la Cruz, ayan, shoutout po sa iyo, idol. Thank you po. Kay Ma'am Rachel Panganiban, shoutout. Raul Navarro from Tuburan, Cebu. Ayan, shoutout po kay Sir Raul Navarro, be. Na ako na LBC, oy. LBC, papel ni Papa. Kuha, kuha ba? Nagkuhan ko dire. Yan, kay saan na ba ako? <laughs> Kay Ma'am Muning Perez ng Lapu-Lapu, Cebu, shout out. Piburinis.
At shout out sa kanyang pamilya sa Yapak, Boracay, Burinis family, especially to Roberto B. Burinis. Ayan, shout out po sa iyo, ma'am, sir. Shout out po sa lahat ng Burinis family ng Boracay, Yapak, Boracay. Ayan, shout out po sa inyo lahat dyan, no? Maraming salamat po. Kay GB Ricor Jr., shout out. Kay Makyar Dol, shout out sa idol, maraming salamat, no. Kay Lala ML, shout out po. Kay Carlo Minorias, idol, shout out po. Kuya Federico Grisos, shout out kuya. Kay Rooney Diximo, shout out, no. Ate Jocelyn Mangubat. Yan, shout out po ate. Kay John Mark Ispiloy, ayan, shout out po idol, no. Jumari Makabuhay, ayan, shout out po sa iyo idol. Kay Ma'am Vilma Villesa, shout out po. Kay Mercy Twin Kasula, ayan, shout out po sa iyo, ma'am. At kay Margie Lung Vlog, shout out, no. Kay Easy Ron and Shadow, shout out din po. Kay sino pa ba to? Elisa Puriento. Yung cellphone ko mga idol, ang tagal mag ano ba, magganyan-ganyan mga idol, kaya yung shout out ang tagal. Ayan, shout out po sa inyong lahat dyan mga idol, sa lahat po ng nakapanood nito, no. Shout out po talaga. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Sabayan nyo kami ngayon mga idol sa aming panood to. Dumating yung LBC. Yung ano ba, papel ni Papa sa ano mga idol, yung ID niya sa senior citizen. O, kasi hindi siya ma-process pag walang ano, walang authorization, kaya pinadala ni ate yung papel niya galing sa Manila papunta dito. Ayan mga idol, ating inihaw na mga bulilit na bangus. Yung gusto ko din naluto dito, yung ano lang siya mga idol, semi half cook, malasado style mga idol ba. Para hindi lang ano, hindi lang siya matuyo, kasi pag nasobrahan to sa luto, tuyo lang yung laman. Pangit na pag kinain mga idol. <coughs> Bigyan ko din si Muy Muy. Ito yung lalagyan ni Muy Muy. Ayan, pang-ihaw siya mga idol. Hindi ko kasi alam, kung alam ko lang na may ano, harvest, di sana makasama siya mga idol. Okay. Yung iba niyan, bibilad ko. Ito mga idol, kasama pa to sa inihaw natin. Ayan mga idol. Oh. Unya na, mag-ito man ta ni fish oh. Ano, mga idol?
Buwad na pa?
Di fish.
Buwad?
Oh, fish. Di buwad fish. Tugo na daw siya mga idol. Naantok na si Calvin. Maaga kasi yan nagising ba? Pumasok sa school. Ayan, mga idol. Ganitong luto yung masarap lang mga idol. Medyo basa-basa pa ba? Para ano talaga mga idol. Hindi siya ma-overcook no. Sarap nito mga idol. Sausaw sa suka, maraming sili. Agoy. Paksit na pong bahawa na Jollibee mga idol.
Timing-timing lang talaga yung ano ba? Yung lakad natin mga idol. Minsan may lakad tayo na di malas. Kanina, swerte tayo mga idol. Tsaka yung kinilaw.
Papa. Papa.
Bali,
Unsa ni naglutaw?
tinae. Lagyan ko yan ng ano, pipino. May bunga na yung pipino ko dito mga idol. Yung kinilaw natin ba, dalawa. Sa ilalim. Ay, tatlo na pala ito mga idol. Oh. Dami palang bunga. Masarap kasi pag ano, ang tawag doon, yung hindi pa ano malalaki ba, hindi pa mapait mga idol. Ah, na. Sure ball yung kinilaw natin. Tatlo. Hindi ko pinakyat. Ayos mga idol.
Pipino.
Lami kayo paniud to ani mga idol eh. Tapos parisa pa ng ganito. Agoy mga idol. Kanang baligya na.
Ay baligya na. Okay, gingani balin palis biscuit.
Di na eh.
Akan nang kan ba?
Si Milya matumingon. Lagyan natin ng ano mga idol. Ng pipino ba para masarap yung kinilaw.
Hi. Tapay akong gipanitan pa.
Ito lang yung ano mga idol.
Chili. What's the chili?
Kunti lang.
What's the chili?
Tapos yung sangkap sa kinilaw. Ayun mga idol. Ito na po mga idol. Oh. Yung ating inihaw. Tapos yung kinilaw mo na may pipino mga idol. Oh. Sausawan namin suka na may sili. Ayan. Kain po tayo mga idol. Paniod to.
Evet. Evet.
Amen.
Evet.
Ipit. Kain po sa inyo dyan mga idol. Paniod to. Sarap yung ano.
Pipino.
Kinilaw ba?
Ay, butang pa rin. <coughs> Excuse me.
Bukog ay makaabang bukog.
Hmm? Ano pa?
Hindi mo mailap ya.
Ha?
Hindi mo. No, kainday.
Sarap yung ano ito, malambot pa yung buto ba?
Aray.
Moy, kinilaw di ka moy.
Ha?
How?
Sausaw ng bata oh.
Day.
Ito rin na. Sausaw na siya. Ano ba?
Yun sa rin magbangos. Nagsugba ka. Dami sinugba niya eh.
Saan eh? Pipino may yung ganahan ano.
Ha?
Pipino.
Sarap talaga yung ano, lasa ng bangus ba?
Di makan na pwedeng shrimp dahil.
Ako may puli og shrimp pa? Kay?
Diba?
Makakaon na ito. Nakuha na ito ng eh. Hanga.
Mataba ka day.
Ah, mama.
Unsa man di ka pwede lagyan ng pasayan.
Buto nito, pino pa. Pwede pa lunukin.
Kao na eh naman ako gaghani ni ron.
Hi.
Hani. Kali may abiyo, hani. <laughs> Tapi kag tubag eh.
Mama.
Palaban maghani. Palaban maghani day day.
Hi.
Hani.
The best yung ano, mga idol.
Mama, kaon man niya yung panit mo?
The best yung inihaw na bangus.
Kaon man ako.
Di day.
Papa, makaon niya yung panit pa?
Yeah.
Hmm?
Yeah.
Ikaw man ako, oh.
Ayun ka na.
Okay. Matudlo na po ni mamang hubukan ani.
Gimok gani nimo. Malangan ka kay pino man. Puno na lagapil.
Si midukot yung luto pero.
Ang ginit, sige amigas.
Si midukot eh.
Kami nga pag-ari-ari na. Kilaw.
To, pusipon man idol eh.
Mao lagi.
To, pusipon.
Mao.
Unsa ba day day dayo? Unsa man?
Fish, ma.
Pagkatapos kumain,
Wa na ah.
Itong panit sa fish, ma.
inuman ng tuba.
Mama, panit sa fish.
Day ma.
Panit.
Way panit uy nga nang panit may pangita ka may unod. Unsa mo?
Tama na.
Na oh. Rice.
Silaw pa na. Hmm?
Silaw mga ka. Up cook na ni.
Ang sabi ka buot din. Wa naman ni unod. Bagay na bagay.
Sarap siya ba? Malambot pa yung ano. Malambot pa yung laman niya mga idol. Ito talaga yung ano, masarap na pag-ihaw sa bangus.
Sa pipino daghan ng pipino. Di ah.
Asa?
Ano?
Na.
Gihapkok naman yung pagkasugba ha.
Hmm?
Gihapkok.
Ay, may lam.
Mo yung ginagawa siya.
Ah.
Tubig.
Mukha nga yung bangus, totoo kayo. Muha maglasa.
Tawa.
Tama
Mukhang po siya, muuga.
Ebet. Ebet. Ebet.
Ang sabi mo.
Bebe, sinog ba ya?
Hangan ko.
Ah, ba?
Day, kanon na rin.
Ha? Pagkamali ka.
Ano itong gitungag na ho. Buka ba? Napay sinog ba?
Ah,
Ah, kaning kinilaw ba?
Pagka.
Hindi sili ni mo. Kani may sakto. Igo rang gihaw ba?
Bawi kayo ka mga idol. Baktas baktas yung grabing inita lapok. So hindi na yung paa ko ba? Hindi ko na maiangat mga idol. Mahirap baka mag-collapse tayo sa gitna mga idol.
Destin sili. Nangusili.
Ay, hindi ko na sili. Hang ra ba na? Kalimot ka na pahid mo mata ro.
Hmm.
Sinog kan ba? Kinilaw.
Sabihin na mga idol na eh.
<laughs> Okay na eh. Maybe. Dance by dance. <laughs> Ay, sinayawan ba? Tara na eh.
Ang the best.
Ah, di, napay ka na diri ah.
Dai.
Buwangan.
Mga the best na sinugba mga idol.
Papa, tagay ko silog ba?
Da, sino ba oh?
Asa?
Ano yung sino ba man yan?
Hilaw.
Hindi na hilaw ipaka.
Kao may kaginilaw, nali kang kaog sunog bang hilaw-hilaw.
Di agani.
Ah, mga ibuko gani.
Puti pa siya mga idol, pero luto na siya mga idol. Hindi siya hilaw mga idol.
Mataga ka day.
Pila ko yung pagkaluto ng bangus, mga idol.
Wa ini ang bukog.
Di, oo, di ko ang bukog naman.
Wa ini ang bukog.
Practice og kaong na bukog.
Kaon.
Magpatong-patong.
So, mga idol. Ano ba? Ano, may luto? Mga idol. Ubos yung bahaw, mga idol.
Refill mo yung mga idol.
Kahit napakatigas ng kanin ay problema, mga idol.
Di ay nasaag.
Nangayo pa sa muy muy.
Di nasaag ni kuan.
<laughs> Nangayo mi ni Muy Muy kanin. <laughs> Yung tuba pala, mamaya na yan kasi masarap siya inumin, mga idol, pag medyo malamig konti, no. Nagbili na muna kami ng soft drinks. Nagkilaw kasi kami, mga idol.
Di ay nasaag ni kuan.
Ha?
Di ay nasaag.
Sarap talaga yung bangus. Busog na din talaga ako. Kung hindi lang, mga idol, banatan ko talaga. Tingnan yung nakain ko, mga idol. May ilang piraso din yung mga idol.